Dumaan tayo dito sa may gasolina.
Wala na. Tumaan.
Yun no, ang ganda talaga ni Toyota Avanza, puting-puti. Maglo-long ride naman po kami papunta ng Bicol. Matapos ang break in ng ilang araw na long ride at mapatakbo ng uh, kung saan-saan. Ito, long ride na naman.
Maganda gabi po mga idol. Long ride naman tayo papunta sa Sorsogon mula po dito galing sa Las Piñas City.
At syempre po, pag nag-long ride tayo pa south, hindi pwedeng uh, hindi tayo dumaan dito sa Filinvest Toll Gate. Ang ganda sa gabi dito, napakaliwanag at ang daming ilaw. Huwag lang po tayo magkamali ng pasok ng uh, linya dito. Pag sa kanan, ito po yung rutang south at yung pa kaliwa po, yun yung pa north na rota. Andito na po tayo sa toll gate. Paglabas na rito ay ang South Luzon Expressway na. At ito nga po, dahil tapos na ang break-in ni Toyota Avanza, hahataw na siya. Pero siyempre, kasama ko po yung aking family kaya tamang takbo lang. Saka bawal po dito sa S L E X ang overspeeding. Mahuli po tayo. At ito nga po mga idol, exit na tayo, Santo Tomas na. At siyempre, wag po natin kalimutan ang mag-carbo loading para may energy sa paglo-long drive. Lalo na pag ganitong kasama ang family.
Okay, let's go.
Ako na po. Wala, wala ka. Ah,
Or ayaw mo ng Happy Meal kasi wala lang Pokemon.
uh, eto na naman, sponsor ni Tita Grace.
Yes. Thank you. Thank you, girl. Thank you. Yes! Busog na busog na.
Okay. Ano nga, busog ka na ba? Okay, drive na naman tayo. Pwede nang ihataw.
At ito nga po mga idol, pa Quezon na tayo. Galing po dito sa San Pablo matapos po tayong mag-carbo loading sa may Batangas. Ito na, medyo madilim ang ibang kalsada sa rotang Quezon. Babaybay na po natin to. Napakahaba nitong Quezon na to. At parang ulan pa po dito. Ito na nga, napakalakas. Halos wala po akong makita. Kaya kailangan na nakatabi po muna kami para safe ang aming ride.
Ganda ng wiper nito. Grabe. Tabi-tabi mo na.
Sobrang lakas ng ulan dito.
Tabi mong konti dito ta, may gasolina na ano. Hindi doon.
Dumaan tayo dito sa may gasolina.
Wala na. Tumaan. Ah, hindi.
Sobrang lakas.
Tumaan, din. Ito muna tayo.
Huminto po muna kami dito sa may gasolinahan. Hindi safe, hindi na makita halos yung dinadaanan namin. Kaya magpapatila muna kami ng ulan po dito sa may Tiaong, Quezon. Grabe guys. Sobrang lakas.
Nag-okay-okay na yun. Malakas pa rin yan.
Time check, one oh three. At yung pinapultang ko kayo na dun sa
Nagputo.
Las Piñas, wala pa rin bawas hanggang ngayon dito sa Tiaong, Quezon. Grabe, ang lakas pa rin ng ulan dito. Sobra. Ang dami mga um, huminto din ibang sasakyan. Yan sa tabi ko.
Lamig.
Uy!
Medyo tumila na po ang ulan. Pwede na to. Kasi pag uh, matagal tayo maka-stop over dito, baka makatulog lang ako. Eh, pareho din po yung makina umaandar. Kasi pag in-off natin ang engine, mahirapan kami po dito sa loob. Mainit. Hindi naman pwedeng buksan ang pintuan o yung bintana. Kasi pumapasok yung ulan sa loob. Ito lang po ang mahirap sa long drive sa gabi. Pag ganitong naulan, mahirap uh, mag-drive sa um, kalsada. Halos uh, wala po tayong makita. Tapos ang ibang kalsada wala pang ilaw. Pero dito po sa Lucena Tunnel, napakaliwanag. Sobra naman yung uh, ilaw. Ang dami. Ang sarap mag-drive uh, dito. At ito rin po ang paborito kong stopover pag ahon dito. Kasi pwede ka magkape, kumain, magpahinga. At dahil busog pa po kami, diretso na agad ang biyahe. Naki-C R lang. Kasi kondisyon naman tayo eh. At si Toyota Avanza, kondisyon na rin ang takbo. At ito na naman, ahon ride naman tayo dito sa Atimonan, Quezon. Marami naman truck tayo na kasabayan dito. Pero pag ganitong gabi, mas uh, okay sa akin dumaan dito sa Maharlika Highway kaysa doon sa Zigzag Road.
Mas komportable ako dito kasi mas malawak yung kalsada. Kahit na maraming kasabayan, mas safe para sa akin. Eh, pag ganito naman na condition si Toyota, wala namang uh, problema. Lalo pag ganito, sisingit tayo, mabagal yung sa unahan natin. Kayang-kaya yan. Walang uh, problema. Medyo madilim nga lang dito kasi wala talagang ilaw dito sa may Maharlika Highway. Mga bahay na paisa-isa, dadaanan. Kaya ingat lang. At maganda rin po mga idol na gabi ang biyahe ko. Kasi pag-ahon namin din sa may Atimonan, may ginagawang kalsada. Tapos dito pababa, meron din po, bandang right side. Kaya sigurado sa araw na ride, matraffic dito. Kaya maganda rin na gabi ang biyahe ko dito sa long ride namin, pa Bicol. Ang dami kong kasabay ngayong mga sasakyan. Grabe. Medyo okay pag maraming kasabayan eh. Pag sa gabi eh. Hindi ka antukin. Lalo na dito sa may um, Pagumaka. Ang dami kong kasabayan ngayon. Maganda po kasi pag gabi maraming kasabayan kasi kahit madilim yung kalsada, yung mga ilaw, yun yung nagsisilbing liwanag sa kalsada. Hindi ako ninadalaw ng antok ngayon mga idol. Ganda ng biyahe ko ngayon. Lalo na po dito sa tabi ng dagat ng Gumaca. Ang ganda ng mga tanawin dito oh. Yun oh.
Hinto muna tayo dito mga idol, maki-C R muna tayo. At pagkatapos ito, bakbakan na naman. At ito nga oh, mga idol, dito sa Gumaca, Quezon. Kung kanina po ang sumulubong sa atin sa Tiaong, Quezon ay ang malakas na ulan. Dito sa Gumaca, ito po ang mga ginagawang kalsada. Mabuti lang po ang biyahe namin ay gabi. Pagdating namin dito ay maaga pa, kaya wala pang masyadong sasakyan. Kaya ayos lang. Pero yung alam po, magbaon tayo ng mahabang pasensya. Kasi pag rush hour sigurado, matraffic po dito. Pero ang kagandahan naman po, pag natapos tong ginagawang kalsada, hayahay naman po balang araw. Maganda ang maging ride sa araw-araw kasi gaganda na siya. Nandito na po pala tayo mga idol sa highway boundary ng Camarines Norte. Pagkatapos po nito ng Camarines Norte ay ang Tagkawayan, Quezon. Medyo parang ipit yung lugar na to eh. Camarines Norte ay Bicol, Tagkawayan ay Quezon. Pagdating po doon ay magkakape muna tayo para may energy. Medyo malapit-lapit na po tayo sa Bicol. At pag nakita po natin mga idol ang arko ng Tagkawayan, Quezon, ibig sabihin malapit na tayo magpahinga uh, uli. Malapit na yon. Ayan, no? Tagkawayan, Quezon na po tayo. Hindi naman lahat ng kalsada ay ginagawa ito, oh. Ang ganda ng kalsada sa pagpasok ng Tagkawayan, Quezon. Walang kalubak-lubak.
Dito na po tayo sa Tagkawayan, Quezon. Makapagkape nga muna para iwas antok.
Mga June.
Oh, nakapagkape na kayo?
Halata naman. Uy!
<laughs>
May umaatras, loko kayo.
Yun, nandito na po sila. Bumili pa ng pagong.
Ano yan? Bag?
Nasaan ang pagong?
Pagong?
Ah, pinagong. Sorry, pinagong pala.
Pagong.
Pinagong.
Pinakong!
Okay, larga na ulit tayo.
Ayos, ang sarap ihataw ni Toyota Avanza dito sa Tagkawayan, Quezon. Nakabuelo sa takbo. Kaso may ginagawa naman na kalsada. Yun lang.
Medyo matraffic dito mga idol sa kahabaan ng Pamplona. Parang gusto ko mag uh, Mila or diversion para di na dumaan ng Naga. Kaso baka maligaw naman kami doon. Baka may ginagawa din kalsada kaya diretso na namin yung Panaga para tuloy-tuloy kahit matraffic. Ito, oh, grabe. At ngayon, ito nga mga idol, yung biyaheng uh, Bicol po natin ngayon. Sa mga gusto pong magbiyahe papunta po dito sa Bicol, medyo agahan nyo lang po. Iwasan nyo yung peak hours kasi marami mong ginagawang mga kalsada mula Atimonan hanggang Daraga, Albay. Pero pagdating po ng Sorsogon, maganda po ang kalsada. Pero wag po kayo mag-alala. Hindi naman po uh, tuloy-tuloy yung ginagawa na kalsada. Alternate naman siya. Pero ang kabilang side naman ay okay naman daanan. Kaso nga lang, pag peak hours ang nadaanan nyo, matatraffic talaga kayo. Kaya pag magra-ride kayo papunta sa Bicol, mga idol, Agahan nyo na lang. At uh, hindi naman lubak-lubak ang kalsada, marami lang ginagawa. Isang lane lang ang pwedeng daanan. Okay, ingat po tayo sa mga biyahe natin, ang mga idol. Salamat po sa inyo.